Rama at Sita, isang kabanata, Epiko India. Isinalin sa Filipino ni Rene O. Villanueva. Mayaman ang India sa kultura at paniniwala. Pinaniniwalaan ng bansang ito ang kagandahan, katotohanan at kabutihan. Naniniwala sila na pinagpapala ng Diyos ang maganda at matalino, kumikilos ng ayon sa lipunan. Napakarami rin nilang mga tradisyon. Halos sa loob ng 4,000 taon ay tila hindi nagbago ang mga kinagisnang tradisyon ng mga Hindu. Ang mga ito ang pumukaw sa interes ng mga dayuhang manlalakbay, malimit na nababasa ang mga kultura nila sa kanilang epiko.
Sa gubat tumira sina Rama, Sita at Lakshmana nang ipatapon sila mula sa kaharian ng Ayodhya. Minsan, isang babae ang dumalaw sa kanila. Hindi nila alam, nagpapanggap lamang ang babae. Siya ay si Surpanakha, ang kapatid ni Ravana na hari ng mga higante at demonyo.
Gusto kitang maging asawa.
Sabi nito kay Rama.
Hindi maaari. May asawa na ako.
Narinig ni Sita ang dalawa, kaya lumabas siya. Niyakap ni Rama si Sita sa harap ni Surpanakha. Nagselos ng husto si Surpanakha. Sa galit ay bigla siyang naging higante. Nilundag niya si Sita para patayin. Pero mabilis na niyakap ni Rama ang kanyang asawa at agad silang nakalayo kay Surpanakha. Siya namang pagdating ni Lakshmanan.
Sige, patayin mo siya.
Sabi ni Rama.
Binunot ni Lakshmanan ang kanyang espada at nahagip niya ang tenga at ilong ng higante. Nagsinungaling si Surpanakha kay Ravana para makaganti kay Rama. Sinabi niyang nakakita siya ng pinakamagandang babae sa gubat at inalok niya itong maging asawa ni Ravana. Pero tumanggi ang babae. Nang pilitin daw niya, tinagpis ng isang prinsipe ang kanyang ilong at tenga. Naniwala naman si Ravana sa kwento ng kapatid. Pumayag siyang ipaghiganti ito. Ipinatawag ni Ravana si Maritza. May galing si Maritza na magbago ang sarili sa kahit anong anyo.
Kakampi nila ang mga Diyos.
Sabi ni Maritza.
Kailangan nating mag-isip ng paraan kung papaanong makuha si Sita nang hindi nasasaktan si Rama.
Nakumbinsi naman si Ravana, kaya nag-isip sila ng patibong para maagaw nila si Sita. Isang umaga, habang namimitas ng bulaklak, nakita ni Sita ang Tinawag agad niya sina Rama at Lakshmanan para hulihin ang usa na puno ng mamahaling bato at sungay.
Gintong usa.
Dahil mahal na mahal ang asawa, kinuha ni Rama ang kanyang pana at busog.
Baka higante rin yun.
Huwag mong iiwan si Sita.
Kahit anong mangyari.
Bilin nito sa kapatid.
Parang narinig ng usa ang sinabi ni Rama. Agad itong tumakbo kaya napasigaw si Sita.
Bilis! Habulin mo ang gintong usa!
Napaiyak si Sita sa takot pero ayaw pa ring umalis si Lakshmana kaya nagalit si Sita.
Siguro gusto mong mamatay si Rama para ikaw ang maging hari.
Wala silang kamalay-malay, nasa labas naghihintay si Ravana.
Sa gubat, napatay ni Rama ang usa at naging si Maritsa ito.
Nagpanggap naman si Ravana na isang matandang praning Brahmin. Nagsuot ng kulay kahel na roba at humingi siya ng tubig kay Sita. Hindi nakapagpigil si Ravana.
Bibigyan kita ng 5,000 alipin at gagawin kitang reyna ng Lanka.
Natakot si Sita at nabitawan ang hawak na banga. Itinulak ni Sita si Ravana. Nagdasal siya na sana ay makita iyon ni Rama para masundan siya at maligtas. Mula sa isang mataas na bundok, narinig ng isang agila ang sigaw ni Sita. Hinabol ng ibon ang karwahe ni Ravana. Pinagtataga ni Ravana ang agila at duguan itong bumagsak sa lupa. Pabalik na sina Rama at Lakshmana nang makita nilang naghihingalong agila.
Dinala ni Ravana ang asawa mo sa Lanka.
Sabi nito bago mamatay.
Mahalin mo lang ako ay ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kayamanan.
Sabi ni Ravana.
Pero hindi niya napasuko si Sita. Hiningi ni Rama ang tulong ng hari ng mga unggoy para salakayin ang Lanka. Sa labanang naganap, maraming kawal na unggoy ang napatay pero mas maraming higante ang bumagsak. Napugot ang ulo. Hinanap ni Rama si Ravana at silang dalawa ang naglaban. Matagal na naglaban sina Rama at Ravana hanggang sa mapatay ni Rama ang hari ng higante. Tumakas ang iba pang mga higante nang makita nilang patay na ang kanilang pinuno. Umiyak na tumakbo si Sita sa asawa. Nagyakap sila ng mahigpit at muling nagsama ng maligaya.